Vice, tinanggal na. Bagong endorser na makto, agaw atensyon. Usap-usapan ngayon sa social media ang bagong endorser ng si Kata Fast Food Chain na McDonald o Makto. Nagbubunyi nga ngayon na maraming DDS dahil tila dininig ko manunong fast food chain na palitan na ang komedyante at ichote moves na si Vice Ganda bilang endorser na Makto. Kung matatandaan ka makayadanda, na, ay nanawagan ang marami supporter ni dati Pangulong Rodrigo Duterte o mga DDS na ang magto, na isa naman sa medyo endorsement ni Vice. Ito kasunod na di umunay panalapastangan ni Vice sa dating Pangulo matapos sa kanin guest kay Holiday Joe. Nabihitawa ni Vice sa concert nila ni Regine Velasquez na Super Divas. Matatanda ang maraming DDS ang pumala sa biro ni Vice laban sa dating Pangulo. Na ngayon ay naapulo sa dahagi dahil sa kinalasakot na nitong kaso sa ilalim ng ICC. Kaya naman tila nagbubuni ngayon ang maraming DDS matapos sila mapag-alaman na may bagong endorser na ang Macdo. Siya nga ay walang iba kundi ang kapuso actress at international fashion icon na si Hart Evangelista. Sa kanyang social media nitong August 15, masayang ibinahagi ni Hart sa kanyang binuminium followers ang kanyang bagong endorsement. Ipinasilip ni Hart ang ilang behind the scenes photos na kanyang advertisement. Kusan mayikita na rasod siya ng tilaw na damit at nasa loob ng Macdo. Ayon pa kay Hart, para sa batang sarili niya, ang bagong endorsement na ito, no matagal na nga yung pangarap. Anya, another dream come true. Little heart, this one for you. Pinasalamatan din ni Heart ang Mafto dahil sa mainit na pag-welcome sa kanya binang bagong bahagi ng kanilang pamilya. Ani Heart, I can't even put into words how much love and gratitude I feel right now at Mcdo PH. Thank you for all the love you given me. I can't wait to share that with everyone the best dreams are the ones we get to pay for forward. Dahil dito, ay malakas na ang futob na no marami na tinanggal o pinalitan na si Vice bilang endorse na makto, kasunod ang panawagan ng mga TDS. Kaya hindi pa malinaw at wala pang payag ang kumpanya at mag si Vice, kung tinanggal o pinalitan nga pa siya ni Hart bilang endorse na makto. Samantala, may kita masayang masaya ang mga TDS kung sakaling totoong pinalitan na na makto si Vice bilang endorse nila. i'm <laughs>